Hi guys, welcome to my vlog. Ito guys, alis na naman tayo guys kasi pupunta tayo pambili ng pagkain ng aking amo. Ang pangit naman ng ilaw, dilaw na dilaw. Kasi gusto niya kumain. Kaya gusto niya gumawa ng sambusa. Yan, pupuntahin ako doon sa mall kasi bibili siya ng sambusa. Nagagawa kami ng sambusa at cheese sambusa. O sige guys, balikan ko kayo guys ha. Pag nandun na ako sa mall. See you there! Guys, baba na tayo guys. Lakarin na lang natin kasi may sasakyan naman dyan. Andun na yung driver eh, nagkuha ng sasakyan. Puntahan na lang natin siya guys. Para din malaglag. Ang init manggod, gusto ko maglakad pa. Kaso lang mainit. Sobrang init. Kasi uh, anong oras ngayon? two o'clock. Grabe ang init. Dito na tayo guys. Pasok tayo guys. Oh. Kuha tayo ng basket. Ganda ng ano bed nila oh. May baby. <laughs> Ganda ng kanilang. Ay, ganda ng kanilang sombrero oh. Iba-iba ayos. Hindi pa rin tapos. Tayo ng labna. Excuse me, you have labna light? Give me labna light. Labna light.
Where the labna? Don't have? What is this? Turkish labna. No light? Okay, K B, no light. This one, what? Fresh cream. This one. Ay, tayo, uh, this one.
No light.
Okay, no problem. Just only little.
How much?
Just one.
Ten riyal?
Yeah. I just, uh, Madam try if he like. Because he want the light. Labna light. Dito tayo guys. Bili ng labna. Kasi yung amo ko mahilig din sila ng mga light, light. Puro diet ang kinakain nun. Eh wala eh. Wala daw sila. At saka ano pala. At saka. At saka, tsaka. This one and this one, the same?
Yeah.
This one also.
How much? عشرة ريال.
Yeah, ah, sorry. <laughs> Put water, ah. <laughs> Yeah, little water. Olive oil. Put water, please. Water, water. From there, water from the labna. Yeah. Oh, labna, the olive. <laughs> No, the water, water.
أربعين أوليف.
Moya.
ديوة.
Hati moya. Din mapi sura karban. Mapi moya sura karban. Dito tayo, guys. Ganda ng mga ano nila, guys. Oh. Mga halawa sa Arabic. Yan. Yan, mga cake.
<laughs> Bili tayo ng ano, tinapay. Tinapay, tinapay. My friend, give me a... Oh, Mafi? What time coming? twenty minutes? Ah, okay. Bibili ako ng bulaklak, guys. Yung pangloob ng bahay. Pang... Ito maganda ba to? Pang indoor. Pang indoor. Ito pang indoor to eh. Kaso lang mahal man siguro to. Kailangan ng malaking ano. How much this? It's fifty. Very big na. Ikot tayo, ikot. Ikot, ikot tayo. Indoor, indoor, indoor. Ano maganda, indoor? Ay, wala man sila. Parang plastic. Ah, plastic nga siya. <laughs> Wala man silang pang indoor. Walang pang indoor. Ito maganda ba to? Pang out man na. Ito mayroon akong ganito eh. Ito outdoor to eh. Outdoor. I need indoor, indoor, indoor. Wala. Oh, ang sarap ng ano oh. Sarap ng pumelo. Pamelo, pamelo.
Ayan. May ano sila, tambola. Patos. Fresh, ano juice yan, fresh. Ano to? Sweet to eh, sweet. Ito, masarap to. Oh. Are, ano kaya to? Ala. Ano to? Hindi ko alam ano yan. Ganda ba to? Ito na lang for sambusa. Ayan. Ito guys, kasi wala man. Uwi na tayo. Uwi na tayo guys kasi wala ang ating binibili. Kasi wala pang naka-duty doon. Babalik na lang tayo mamaya. Tingnan mo, Ward, itong binili natin, Ward. Oh, magkano dito? Ayan mga yan, oh. Oh, sixteen nga eh. Extra lang to dito eh. Pero pareha lang naman yan sila. Ayan, uwi na tayo. Babayad na tayo, guys. Wala man silang bulaklak na ano, pang indoor, puro man outdoor yon. Okay guys, balik ako kayo guys. Ah. Bye bye. Thank you for watching. Bye bye.